Hello guys. So salamat kay sa
Sorry. Hala, nakpako.
sa suporta. Ayan, pasensya na guys na paiba-iba yung mga content ko guys sa ano guys, sa dagat man ako, sa nasa ano masada kasi ito yung hanap buhay po ako, yung panghanap buhay ko guys, sumasama po ako sa dagat, tapos pag wala namang laot, ano, nag-drive po ako ng ano, tricycle.
Sabay-sabay Lupa.
So ngayon, isang araw din ako hindi nakapagmasada kasi nilagnat po kami.
Lu. Lupa. Lupa.
Kahit nilagnat po ako, pasada ko.
Pablo. Lupa.
Ngayon, hindi ako nakapagpasada kasi kanina kasi nilagnat yung asawa ko.
Pablo. Ayaw ba?
Oh, lagi. Oh, nilagnat po yung asawa ko. Oh. Yan ang anak ko, si Sophia. Bagay. Bagay. Yung asawa ko guys, oh, nilagnat oh. Sobrang init talaga guys, oh. No. Sobrang init.
Pa, init na pa.
Oh, Nakapapayat yung ano guys, yung lagnat guys. Sige, tarong nga, tarong guys. Ayo, ayo pag ano.
Sabay ka.
Oh, ato bang diri? So guys, daghang salamat guys. Tapos ako pasalamat sa inyo sa inyong suporta.
Ayun na eh.
God bless po. Ito yung mga anak ko. Malaki na po. Kaya mahirap at ginawa guys.
Mana?
Kakayod ako guys para sa kanila guys. So, bali pasensya na kayo sa inyo sa lahat ng mga viewers natin kasi paiba-iba na yung content natin kasi wala naman akong ibang content kasi ano, yung
Ayoko dada. Ay, boleh ba, boleh ba?
sumasama sa dagat, sumasama sa dagat, tapos ano, ng
One, two, three, Wala.
Nagdadrive din ako ng tricycle drive, ng pumapasada din ako sa tricycle.
Ba, ba.
Kaya pag hindi ako nakauwi dito, oo, Oh, okay na.
Tapalong! Nana.
Pag hindi ako nakauwi dito sa kung ano guys, sa dito sa ano, sa lugar ng asawa ko, sa ano lang ako natutulog, sa tricycle lang muna talaga ako natutulog.
One, two, Sago ba ba?
Kaluoy sa Diyos na iligtas naman ako sa ano, sa lahat ng hinihingi ko lang sa ano, na taga peace, yung lakas sa aking pamilya.
So,
So ganyan talaga ang buhay guys, kasi sa panahon ngayon napakainit ng panahon, sobrang init, kaya madalas po nagkakasakit kasi
Lupa, lo. Lupa.
init tapos ulan.
Lupa.
Ganyan talaga ang buhay ngayon, ang ano, panahon ngayon pa ano yung panahon, kaya ano ngayon tag uso po karon sa hilanat.
Lupa. Lupa.
Oh, ano sakit na dali
Lupa.
Blue man na siya, blue. So hi, pag hi sa itong vlog kay. So guys, oh, so kani guys, kinder na siya guys, kinder 1, kinder 1 na niya. Oh, nag-aaral na ito siya guys, si Sophia. So kumusta mga imong pag-eskwela be ganiha? So kahit may ano din siya.
Uy,
Oh, sige na. Kahit nilagnat.
Uy, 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 ano ba?
Ah, sige na. Sige. Kahit nilagnat pa yung anak ko guys. Ito, kahit nilagnat pa ito. Ano, hindi pa siya na masyado na ano, okay. Ayaw niyang ano guys, ayaw niyang mag-absent. Kaya nag-absent siya isang araw. Tapos kanina pumapasok siya. Tapos hindi ako nakapagpamasada kasi yung asawa ko na naman na ano, nilalagnat.
Hayo, ayaw
Yung ulo niya. Kaya ngayon bumili ako kanina, may kainom siya ng gamot. Sumakit na naman yung ano niya, ulo at saka kaya talaga pag nilagnat guys, masakit ang ulo, tapos nilagnat din, mainit yung katawan. Kaya binilan ko ng Advil at saka paracetamol. <clears throat> So tapos ako nagpapasalamat sa inyo guys sa inyong suporta kahit sa hirap at sa ginawa, basta kakayanin ko guys para sa kanila. Oh, di ba? Di ba? Be, magbinutan ka sa eskwela ha? Magbinutan ka ha?
Papa ko dudong Papa ko dudong pa.
Dili ka magpakon ha? Tapos tudong unag ka na, tutoy na tudong. Nagako na.
May na mo.
Ha? Yo, huwag yapon ka? O, huwag yapon daw. Eh, tuloy sa akong anak ko eh. Ay, inaman po tang tambalo niya. Okay, sa kawan. Thank you. Thank you. Hi guys. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. So hindi pa ako makapag-upload kasi itong video na to hindi ko ma-upload agad kasi yung cellphone ko nasisira kasi kaya hindi ako makapag-upload kasi yung pin niya nasisira, hindi maano na sa kapag hindi charge hindi siya mo gumagana.
Kana.
Kaya hanap din ako ng paraan para makapag-upload ako. Kaya itong ano guys, itong video na to, tapos ako nagpapasalamat sa inyo sa lagi niyong suporta sa akin kahit paiba-iba yung, pasensya na po talaga, ulitin ko, pasensya na po, paiba-iba yung content natin kasi pag nasa dagat po sumasama din. Yan lang paraan ko para makapag ano kapag ano kasi sumasama ako sa ano sa papalaot para makapa ano din ako maka Makabili ng bigas, so para sa pang-araw-araw para sa pamilya. Tapos pagka ano naman, pag walang laot, so ano din ako, pumapasada din ako. Kaya ngayon hindi, kahit gaano kainit, sanay na po ako kahit gaano mainit man umulan, katulad sa dagat, maranasan natin ka yung lakas ng alon, hangin, balod, ulan, bagyo. Nasusubukan ko na talaga guys, pagka ano talaga. Kaya praise the Lord na ligtas din naman kami nung panahon na nalunod kami. Napaka ano yun, napaka delikado talaga ang buhay namin, pero kaluoy sa Diyos na kaluoy na gyud mi nga ligtas ra mi tanan. Importante nga ligtas ra mi tanan. So karon wa pa mi kabalik og panagat. So garo ka ugma biyahe na naman ako, pumapasada ko guys. Kaya ito na lang guys, hanggang dito na lang tayo guys. At shout out sa lahat ng mga viewers natin. Oh, lagi, eh, wala na, wala na. God bless po. Thank you for watching guys. Bye bye. And thank you for watching. God bless po. Thank you. Bye bye. Hi.
Bye bye.
God bless. Oh, thank you. Na thank you.
Thank you.
Na thank you.
Salamat.
Salamat.
Oh.
God bless po. Okay.
Bye bye.
Ano, thank you. God bless po. Bye bye. Ano.